Ang 10 pinakamatangkad na player sa kasaysayan ng NBA, 7 feet na higante na nangibabaw sa liga.
Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo. Kapag ang isang karaniwang tao ay tumabi sa isang manlalaro ng basketball, madalas nilang maramdaman na para silang isang duwende. Ang karaniwang taas ng isang NBA player ay 6 feet at 7 inches. Ngunit kapag ang mga 6'7" na ito ay tumabi sa mga taong nasa listahang ito, sila mismo ay nararamdaman ding maliit. Narito ang 10 pinakamatangkad na manlalaro sa kasaysayan ng NBA. Boban Marjanović, 7 feet 4 inches. Si Boban Marjanović ay isa sa pinakapaboritong role player sa NBA ngayon. Kahit na mukha siyang bouncer sa harap ng isang Russian mob club, naging paborito siya ng mga fans dahil para siyang isang malaking bata sa loob ng court. Madalas mong makikita si Boban na nakangiti at nagbibiro sa bench o kumukuha ng bola kapag walang ibang makakagawa nito. Sa kasamaang palad, mas maraming oras siyang ginugugol sa bench dahil nag-a-average lang siya ng mas mababa sa 10 minuto kada laro. At hindi ito dahil hindi siya marunong maglaro. Bago siya pumasok sa NBA, kinilala siya bilang isa sa pinakamahuhusay na sentro sa Europa na may ilang MVP awards at All EuroLeague First Team selections. Dahil sa ibang patakaran sa European basketball, nagawa niyang manatili sa ilalim ng ring at dominahin ang laro sa loob. Ngunit sa NBA, kung saan uso ang bilis at spacing, madalas siyang napipilitang humabol sa mas maliliit na manlalaro na hindi pabor sa kanyang estilo ng laro. Kung naglaro siya 20 o 30 taon na ang nakalipas, malamang isa siya sa mga pinakamahusay na sentro sa liga. Ngayon hindi siya gaanong nakakalaro, ngunit sino pang ibang sentro ang makakapagmalaki na sinipa nila si Keanu Reeves sa John Wick 3? Sim Bhullar, 7 feet at 5 inches. Si Sim Bhullar ay isang Canadian professional basketball player at ang unang manlalarong may lahing Indian na nakapasok sa NBA. Tulad ng inaasahan, napakataas niya na may taas na 7'5" at timbang na 360 pounds. Matapos ang 2 taon sa New Mexico State, nagdeklara siya para sa 2014 NBA Draft, ngunit hindi siya na-draft. Gayunpaman, dahil ang may-ari ng Sacramento Kings na si Vivek Ranadive ay isa ring Indian, kinuha siya ng Kings para maglaro sa kanilang Summer League team, higit sa lahat para sa marketing. Sa kalaunan, napasama siya sa roster sa isang 10-day contract. Sa kanyang NBA career, tatlong laro lang ang kanyang nalaro sa loob ng 3 minuto. Pavel Podkolzin, 7 feet 5 inches.
Katulad ni Sim Bhullar, si Pavel Podkolzin ay isa pang manlalaro na hindi masyadong nagtagal sa NBA. Gayunpaman, dahil sa kanyang maikling pananatili sa Dallas Mavericks at taas na 7'5", napabilang siya sa ating listahan. Nagsimula siya sa Russian Second Division at naglaro rin sa Italy bago sumali sa 2004 NBA Draft. Napili siya bilang ika-21 pick ng Utah Jazz, ngunit agad siyang ipinagpalit sa Mavericks. Sa kabuuan, 6 na laro lang ang kanyang nalaro sa Dallas na may total na 28 minuto at 4 na puntos. Hanggang ngayon, patuloy siyang naglalaro ng professional sa Russia. Chuck Nevitt, 7 feet 5 inches. Hindi tulad ni Bhullar at Podkolzin, mas matagal ang naging NBA career ni Chuck Nevitt. Bagamat nanatili siya sa NBA roster sa loob ng 9 na season, naglaro lang siya sa 155 na laro na may average na 5 minuto kada laro. Kahit na bihira siyang maglaro, naging popular siya dahil maraming tao ang gustong tumabi sa kanya para maramdaman kung gaano sila kaliit. Nanalo siya ng championship kasama ang Lakers noong 1985 kahit na hindi siya naglaro sa postseason. Kahit na ganoon, siya ang pinakamatangkad na manlalaro kailanman na may championship ring, isang fact na talagang karapat-dapat sa isang quiz.
Shawn Bradley, 7 feet 6 inches. Si Shawn Bradley, na may taas na 7'6", ang pangatlong pinakamatangkad na manlalaro sa kasaysayan ng NBA.
At agad siyang naging kilalang pangalan sa bawat tahanan. Mahirap hindi mapansin ang isang 7'6" na lalaki, pero si Bradley ay isa ring mahusay na manlalaro.
Bukod sa kanyang height, nakilala siya bilang isang elite shot blocker.
Isang nangungunang shot blocker, minsan niyang na-block ang 14 na shot sa isang laro sa NCAA, isang record na nananatili hanggang ngayon. Palagi rin niyang sinusubukang i-block ang anumang shot malapit sa ring, ngunit sa kasamaang palad para sa kanya, ito rin ang dahilan kung bakit madalas siyang maposterized. Dahil sa kanyang laki at medyo nerdy na hitsura, madalas siyang target ng mga atletikong wing players na gustong magkaroon ng highlight dunk laban sa isang 7'6" na manlalaro. Si Bradley ay na-draft ng Philadelphia, ngunit ang kanyang pinakamalaking marka sa NBA ay iniwan niya sa Dallas, kung saan siya naglaro sa loob ng 9 na season. Sa kanyang karera, nag-average siya ng 8.1 puntos, 6.3 rebounds, at 2.5 block kada laro. Kaya naman nanatili siyang kilalang personalidad sa mundo ng basketball. Marahil naaalala mo rin siya sa Space Jam, kung saan siya gumanap kasama si Michael Jordan bilang isa sa mga manlalarong ninakawan ng talento ng Monsters.
Yao Ming, 7 feet 6 inches.
Si Yao Ming ang pinakamahusay na manlalaro sa listahang ito at ang pinakamalaking Asian basketball star sa kasaysayan. Ang isa sa pinakamalalaking ambassador ng basketball, literal. Ang mga magulang ni Yao Ming ay kabilang sa pinakamatangkad na tao sa China, parehong dating manlalaro ng basketball. Sa ilalim ng sosyalistang rehimen ni Mao Zedong, halos napilitan silang magpakasal upang magkaroon ng supling. Ang kanyang ina ay may taas na 6'3" at ang kanyang ama ay 6'7". Bago pa man ipanganak, si Yao ay mistulang isang proyekto ng gobyerno kaya't inaasahan ng magiging matangkad siya. Ngunit walang nag-akala na aabot siya sa 7'6". Habang bata pa, pinilit siyang maglaro ng basketball at bagamat hindi siya magaling noong una at hindi niya gusto ang laro, ang walang katapusang pagsasanay at ang kanyang pambihirang taas ay nagbigay daan upang dominahin niya ang Chinese League. Siya ang naging unang overall pick sa 2002 NBA Draft ng Houston Rockets at agad naging isang pandaigdigang sensasyon. Dahil sa kanyang taas at mahigit 1 bilyong Chinese fans, isa siya sa pinakasikat na manlalaro sa NBA na sinusundan ng sangkatutak na mga mamamahayag sa bawat hakbang niya. Ngunit hindi lang dahil sa taas at hype kaya siya sumikat, napagtanto ng marami na tunay siyang magaling maglaro. Kahanga-hanga ang kanyang husay para sa isang higanteng manlalaro, may malambot na shooting touch at mahusay sa post moves. Naging isa siya sa pinakamahusay na sentro sa liga at kung hindi lang sa mga injury, maaaring siya ang naging pinakamahusay. Sa kasamaang palad, madalas siyang ma-injure at hindi kinaya ng kanyang mga tuhod at paa ang matinding laro sa NBA. Dahil dito, napilitan siyang magretiro sa edad na 30. Sa kanyang career, nag-average siya ng 90 puntos, 9 rebounds at 2 blocks kada laro at noong 2016, napasama siya sa Basketball Hall of Fame. Lagi siyang maaalala bilang pinakamalaki at pinakadakilang Asyanong manlalaro sa kasaysayan. Ang tanging tao na nagmistulang maliit si Shaq kapag katabi niya.
Slavko Vranic, 7 feet 6 inches.
Si Slavko Vranic ay isang Montenegrin basketball player na may karerang umabot ng mahigit 20 taon. Sa taas niyang 7'6", hindi nakapagtataka na nagsimula siyang maging professional sa edad na 17 nang pumirma siya para sa Turkish team na Efes Pilsen. Dahil sa kasikatan ni Yao Ming na na-draft noong nakaraang taon, sinubukan ng New York Knicks ang kanilang swerte at kinuha siya bilang 39th overall pick sa 2003 NBA Draft. Ngunit hindi siya naging katulad ni Yao at hindi siya nakapaglaro kahit isang minuto para sa Knicks bago siya na-waive sa gitna ng season.
Pagkatapos niyang malagay sa waivers, pinirmahan siya ng Portland Trail Blazers sa isang 10-day contract. Nagkaroon siya ng pagkakataong makapaglaro ng isang beses para sa kanila, kung saan naglaro siya ng kabuuang 3 minuto. Kung nagtataka ka kung nakascore siya, hindi. Pero dahil sa kanyang taas, nakapasok pa rin siya sa listahang ito. Tacko Fall, 7'6". Isa pang kasapi ng 7-6 Club ang sumali sa NBA kamakailan. Siyempre, pinag-uusapan natin si Tacko Fall na naglaro para sa Boston Celtics. Si Tacko ay ipinanganak sa Dakar, Senegal noong 1995 at lumipat sa US noong 16 taong gulang siya. Noon, kasagsagan ng social media, kaya't kung mahilig ka sa basketball, malamang na narinig mo na siya noon pang 7 o 8 taon na ang nakalipas. Nang isang junior pa lamang siya sa high school, kayang-kaya niyang abutin ang rim habang nakatayo lang. Maraming scouts ang nagduda kung makakarating siya sa NBA, ngunit nagkaroon siya ng matinding interes mula sa mga kolehiyo at napunta sa University of Central Florida, kung saan naglaro siya sa loob ng 4 na taon. Habang lumilipas ang panahon, lumakas ang kanyang depensa at nanalo siya bilang AAC Defensive Player of the Year noong 2017 na tumulong sa kanyang koponan na manalo sa unang laro nila sa March Madness Tournament. Nag-declare siya para sa 2019 NBA Draft, kung saan nagtakda siya ng record para sa taas, wingspan at standing reach sa draft combine. Gayunpaman, hindi siya napili sa draft. Sa halip, kinuha siya ng Boston Celtics sa isang 10-day contract upang maglaro sa Summer League. Napahanga niya ang koponan at nakakuha ng two-way contract para sa buong season. Ginawa niya ang kanyang NBA debut para sa Celtics noong Oktubre 26 sa laban kontra New York Knicks at agad siyang naging paborito ng fans sa Boston na madalas sumisigaw ng kanyang pangalan para ipasok siya sa laro. Manute Bol, 7 feet 7 inches. Tuwing nasa alanganin ako, palagi akong nakakahanap ng paraan. May record ako ng krimen na mas mahaba pa kaysa kay Manute Bol. Ito ang linya ni Big L sa kanyang hit song na MVP. Bagamat hindi naging MVP sa laro si Manute Bol, madalas siyang nababanggit sa rap lyrics at lumabas pa sa pabalat ng mga magazine. Kung anong kulang niya sa kalidad, pinunan niya sa haba. Sa taas na 7'7", siya ang pinakamatangkad na manlalaro noong pumasok siya sa liga at ito ang nagpalakas ng kanyang presensya sa pop culture.
Ipinanganak sa South Sudan, ang bansa na may pinakamataas na average height sa mundo, kung saan ang karaniwang taas ng mga lalaki ay lampas 6 feet. Si Manute ang pinakamataas sa mga matataas. Ngunit hindi lang basta matangkad si Manute, ang kanyang payat na pangangatawan ay lalo pang nagpahaba ng kanyang mahahabang galamay. Sa timbang na 220 pounds lamang, lalo siyang naging kapansin-pansin ngunit naapektuhan din ang kanyang laro. Madali siyang nabuli ng mas malalakas na kalaban, lalo na't ang karamihan sa mga sentro at power forward noon ay may timbang na 240 pounds pataas. Hindi rin siya masyadong mahusay sa opensa, kaya nag-average lang siya ng 2.6 puntos kada laro sa kanyang career. Ngunit kahit kulang siya sa opensa, isa siya sa pinakamahusay na shot blockers sa kasaysayan ng NBA, kaya nakapaglaro siya sa liga sa loob ng 10 taon na may kabuuang 624 na laro. Nag-average siya ng 3.3 blocks per game, ang pangalawang pinakamataas sa kasaysayan. At siya lang ang tanging manlalaro na may mas maraming blocked shots kaysa puntos sa kanyang career. Kilala rin siya bilang isang dakilang humanitarian sa labas ng basketball. Habang buhay siyang maaalala ng NBA fans bilang isang mabait at higanteng alamat at isang metapora para sa mga bagay na sobrang haba at palaging maaalala bilang Jolly Big Giant ng NBA. George Muresan, 7'7". Kapag ikaw ay sapat na katangkad para silipin ang loob ng isang banyo mula sa taas ng stall, may dalawang posibleng mangyari. Maging NBA player ka, o mapatingin sa'yo ang mga tao na may halong takot at kaba. Si George Muresan ay pareho.
Ikinuwento ni Chris Webber ang isang kwento ng kalokohan sa banyo noong magkakampi sila ni Muresan sa Washington at inilarawan siya bilang isa sa kanyang pinakamasayang kasama sa team. Ang sentrong mula sa Romania na ipinanganak sa Transylvania ay hindi inaasahang magiging matangkad dahil ang kanyang ina ay may taas na 5'7" at ang kanyang ama ay 5'9" lamang. Ngunit dahil sa isang condition sa kanyang pituitary gland, patuloy na lumaki si George hanggang sa umabot siya ng 7'7", dahilan upang maging isa siya sa pinakamataas na manlalaro sa kasaysayan ng NBA kasabay ni Manute Bol na naging kakampi rin niya sa maikling panahon. Medyo hilaw at awkward noong una siyang pumasok sa liga sa edad na 22, hindi siya nabigyan ng maraming playing time sa kanyang unang dalawang season.
Gayunpaman, nang maging regular starter siya sa kanyang ikatlong taon, naging mahalagang manlalaro si George na may average na 14.5 points, 9.6 rebounds at 2.3 blocks habang nangunguna sa liga sa field goal percentage. Dahil dito, ginawaran siya ng Most Improved Player noong 1996. Pinangunahan niya muli ang liga sa field goal percentage sa sumunod na taon, ngunit isang injury sa likod ang nagpahinto sa kanyang paglalaro para sa buong 1997-98 season. Matapos gumaling, nagkaroon siya ng acting debut sa pelikulang My Giant kasama si Billy Crystal. Bumalik siya sa NBA noong 1999-2000 season, ngunit nakapaglaro lamang siya ng 30 games para sa Nets bago tuluyang magretiro dahil sa mga problema sa paa, tuhod at likod, mga karaniwang issue para sa mga manlalarong may ganoong tangkad. Nanatili siyang paborito ng mga tagahanga sa Washington kung saan nakatira pa rin siya kasama ang kanyang pamilya. Sino ang paborito mong higante sa NBA? Mag-comment sa ibaba kung anong videos ang gusto nyong gawan natin ng story. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.